So good day mga hunters. So yan, bali second part pala to ng ano natin, review dito sa nililinis natin mga pellet. So ito pala yung pellet na nilinis natin nung isang araw. Yan. So makintab na siya mga hunters. So sinabon natin, nilob natin, yan. So tetestingan natin ngayon. So titignan natin kung may improvement ba yung ginawa natin. Yun, mga hunters, bali naglagay na tayo ng box doon. So bali nasa 30 meters yon. So medyo malakas tayong hangin ngayon, pero titignan lang na naman natin yung ano mga hunters, yung lipad ng pellet. Yan. So itatry natin ngayon dito. So bali output pala ng ano natin, regulator natin nasa 1.6 lang mga hunters. Tapos nasa 2.6 yung laman ng tank natin. So yan, so tatry natin. So titignan natin kung mapakinabangan pa natin itong mga pellet na to. Ayan. So pwede naman siguro kung malapitan lang na ano, malapitan na birahan lang yan. Pero i-try pa rin natin sa 30 meters saka 50 meters yan. Sige mga hunter, start na tayo. So yan. So pagtiyagaan lang yung mga patama natin yan, sigurado malakas kasi yung hangin mga hunters. Yan. So bali titignan lang natin yung lipad ng pellet. Yan. So yan mga hunters, stay tuned na lang. So yan mga hunters, first shot natin sa 30 meters. So ito na. Second shot. So, third shot. Yun. Pang-apat mga hunters. Yun. Yun.
So yun mga hunters, bali tapos na tayo sa ano 30 meters. So yan, so medyo maganda-ganda yung groupings natin ngayon. So subukan na naman natin sa 50 meters. So yan, bali nalipat ko na mga hunters para mabilis yung ano natin, video natin. So yan, so napapansin niyo medyo mahangin pa yan. Malakas. So yun mga nalaglag mga hunters. <laughs> So yan mga hunters, balikan ko muna. Medyo <laughs> nalaglag yung ano natin, box natin. So yun mga hunters, bali nasa 50 meters na tayo. So yan, so medyo mahangin lang pero subukan pa rin natin mga hunters. So unang tira mga hunters sa 50 meters. Hindi ko pala na-dial mga hunters. So i-dial ko muna. Asa na yun? So yan. So dial na natin mga hunters. So ulitin natin mga hunters. Unang tira. Uy, ang taas. Taas ang dial natin. So kunin lang natin yung ano mga hunters. Kunin lang natin yung ano niya, groupings niya.
So yan bali mga hunters, na kumpleto na natin, no? Yung 30 tsaka 50. So tignan natin yung patama natin. So yun mga hunters, so hindi ko pala na-record. So ito na yung patama natin mga hunters, oh. Dito sa 50 meters, ito na. So halos isang thumb din, oh? Isang daliri din yung laki niya. Tapos sa 30 meters, ito yung tama mga hunters, oh. Yan, one holer din siya. So partida pa yan, medyo may hangin din siya galing kaliwa. Tapos ito naman yung kanina mga hunters sa 50, dito rin sa 50 meters, yan. One hole na one hole mga hunters, so dalawang tama yan. So yan. So importante din pala na nalilinisan yung mga pellet. So yan mga hunters, so subukan natin ng mga 70 meters mga hunters kung ano pa yung ano niya, kalalabasan ng tama ng pellet. So lagay na lang natin dito 70. Ito na lang yung point of impact natin. So yan mga hunters, station lang, urong lang natin. Subukan na natin sa 66 meters. So medyo naharangan yung ginawa nating ano dun, oh. Sa ilalim may dahon. So subukan na lang natin siguro titirahin na lang natin yung 0 ng 50. Yan na lang yung point of impact natin. So limang ano pa rin, limang pellet. Lakas-lakas na yung hangin mga hunters. Mga bandang hapon na talaga. O alas o tanghali, yan, lumalakas na yung hangin dito. Open area kasi tayo dito mga hunters. So try natin palinaw pa natin. So yan. So yan lang talaga siguro yung pinakamalinaw niya mga hunters. So unang tira sa 66 meters. Medyo mababa siya mga hunters. May tao dun mga hunters, pero malayo na yung mga hunters. Nasa 400 meters na siguro, no, 500. So second shot.
Lakas yung hangin mga hunters. So yun mga hunters, ito yung mga patama natin, no. So medyo malaking improvement niya simula nung nalinisan natin yung pellet. So sa 30 meters, ito yung tama niya mga hunters. Ayan, 30 meters. So one hole din siya, oh. Halos dikit-dikit din yung tama. So wala din siyang flyer. Ayan. Tapos medyo mahangin pa yan, although medyo mababa siya sa aim point natin. Tapos pagdating naman dito sa 50 meters, so ito yung mga patama niya mga hunters. Yan. Yan. So bali nag one hole siya dito sa tatlong pellet, tapos nahiwalay ng konti yung dalawa. Yan. So sa hangin din siguro ito mga hunters. Tapos ito mga hunters. So wala yan, bali nag zero tayo dyan. So ito na yung zero niya. Yan, dalawang pellet ito mga hunters, oh. Yan. Tapos pagdating naman sa 66 meters, so ito lang nakayanan natin mga hunters. Medyo malakas na kasi yung hangin. So bali ito na yung groupings niya mga hunters. Yan. Yan. Meron naman siyang ano dito, yan. So yan. So lalaki din siya ng sa piso. So meron naman siyang nag one hole dito, yan. Tigda dalawa, nagkadikit yan. So 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So 8 shot yung na ano dito mga ka-hunters. So goods na goods yan mga ka-hunters.
So okay na okay yung ano, okay pa yung mga pellet na ano natin, hugasan natin. So yun lang mga hunters, yan. So ito lang yung review ng ano natin. Nilinis natin pellet. Yan. So baka next vid mga ka-hunter, may video natin. Bali nag-order tayo ng ano, nag-order tayo ng disc para sa regulator natin. Yan, so nag-order tayo ng Mubea na German disc. So subukan din natin yon. So wala tayong babaguhin dito sa ano natin, sa hammer tension natin tsaka valve spring yan. So as is pa rin yan, tapos ito lang yung papalitan natin. So hindi kasi stable yung labas ng hangin dito. So once na in-stock mo ng medyo matagal o ano, tumataas yung pressure niya, output pressure niya. So yun. So yun ang i-review natin na sa susunod video natin mga hunters. So yan mga hunters. So yun. Ayos. At least napakinabangan natin yung mga pellet na ano, nagwo-wobble. So yun lang pala yung problema. So yun mga hunters, hanggang dito na lang. So yung shoutout pala natin sa next video na lang siguro, ipun-ipunin muna natin. Yan. So yun mga hunters, hanggang dito na lang. So yun. So sana nag-enjoy kayo sa video natin. So yun, hanggang dito na lang. God bless.